Magandang araw mga kaibigan, kumusta kayo? Ngayong araw mayroon akong isang kwento tungkol sa pagkakaibigan, isang grupo ng magkakaibigan na nakaranas ng hamon mula sa isang tao sa kanilang grupo. Ang kwentong ito ay magpapaalala sa atin ng kahalagahan ng respeto, kabutihang loob at pagpapahalaga sa isa't isa. Sino ba ang hindi dumaan sa ganitong sitwasyon? Isang kaibigang tila hindi natin maunawaan. Alamin natin ang kanilang istorya at ang aral na maaari nating matutunan dito. May apat na magkakaibigan, sina Mia, Joyce, Karen at Belle. Matagal na silang magkakaibigan at parang magkakapatid na kung ituring ang isa't isa. Ngunit sa kabila ng kanilang samahan, unti-unting napansin nila ang ugali ng isa sa kanila na tila nagdudulot ng